Magandang araw! Sa videong ito ay tatalakayin natin ang ikalimang leksiyon sa Araling Panlipunan, ika-anim na baitang sa unang markahan. Ang pamagat ng leksiyon ay ang implikasyon ng mga naunang pag-aalsa at ang kasarinlan ng mga Pilipino. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang i-press ang subscribe button upang ma-notify ka sa susunod na mga aralin. Bilang isang Pilipino, nararapat lamang na alam mo ang mga pangyayari sa nakaraan upang maintindihan mo ang kasalukuyan. Ang kasarinlan ng Pilipinas ay idineklara noong ikalabing dalawa ng Hunyo eighteen ninety-eight sa Cavite El Viejo, Kawit, Cavite ngayon. Idineklara ng pwersa ng mga Rebolusyong Pilipino mula sa pamumuno ni Emilio Aguinaldo ang kapangyarihan at kasarinlan ng mga isla ng Pilipinas mula sa pananakop ng mga Kastila. Kahit hindi pa nasupil ang mga Espanyol sa ibang panig ng bansa, ipinag-utos na ni Aguinaldo na ipahayag na ang kalayaan ng Pilipinas sa kabila ng pagtutol ni Apolinario Mabini noong Hunyo twelve, eighteen ninety-eight. Ito ay naganap sa Kawit, Cavite. Sa pagkakataong ito, itinaas ang pambansang bandila ng Pilipinas na ginawa ni Marcela Agoncillo kasama sina Lorenza Agoncillo at Josefina Herbosa Natividad. Itinataas ito habang tinutugtog ang Marcha Nacional Filipina. Nag-uumapaw sa galak ang mga Pilipino sa araw na iyon. Ang Marcha Nacional Filipina ay tugtuging pambansa na nilikha ni Julian Felipe. Nilapatan ito ng titik ni Jose Palma. Ito ay tinatawag na Lupang Hinirang ngayon. Narito ang liriko ng pambansang awit ng Pilipinas. Maaari niyo akong sabayan sa pagbasa nito. Lupang Hinirang, bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya, kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwalhati't pagsinta, buhay ay langit sa piling mo, aming ligaya na pag may mang-aapi, ang mamatay ng dahil sa'yo. Huwag kalimutan mag-like, comment, and share sa videong ito. Maraming salamat po!